Hello mga kalkal, naglalakad ako uh, pauwi. Pauwi, galing na sa trabaho. May nakita ako dito, tinapon. Mga damit siguro to, tsaka may bula pa oh. Dadalhin ko to pa pabalik. <laughs> Tangina yan. Malapit na ako sa bahay eh. So, <laughs> dali na. Halongkatin ko to pag na, pagdating ko sa bahay. Mamaya na lang. Bye-bye. Ito, nakabalik, nakauwi na tayo. <laughs> Titingnan natin yung ano. May bola siya. Luma na pero hindi ko na yun ano. Pero ito yung mga damit siguro ito yung mga damit. Mga damit eh. Pasensyahan nyo na ha. Hindi ko <laughs> mga damit. <laughs> Ano? Jacket oh. Jacket. Hmm. Slack. Pantalon. Hmm. Jumper. Mga labahan lang. Hmm. Mga labahan lang to. Lalabahan lang to. Tapos may kasama na nakuha ko to. Grabe. Hmm, pambata oh. Panglamig ng pambata. <laughs> Ganyan siya oh. Grabe ah. Hmm.